Oh, ba't ngayon ka lang? Kanina pa yung friend mo nag-antay sa'yo, andyan sa kwarto.
Oh, bakit nandyan? Kumain na ba siya?
Ang arte-arte nga ng friend mo eh. Ang sarap nga ng ulam natin na niluto ko pero ayaw kumain, masyadong namimili.
Bakit? Ano palang gusto niyang kainin?
Ewan ko sa friend mo, masyadong maarte. Ayaw niya sa pagkain na kahahain lang kasi mainit daw. Ayaw din naman niya sa pagkain na malamig. Ang gusto niya yung mainit-init.
So, hindi pa siya kumain. Eh, dapat, ipinakain mo sa kanya kung anong gusto niya. Kasi bisita naman natin.
Bakit pagkabisita ba kung anong gusto niya kailangan ibigay?
Oo, Han. Bisita yan eh. Tsaka paminsan-minsan lang naman. Pagbigyan mo na.
Oo, pinakain ko na. Ibinigay ko na lang sa kanya kung anong gusto niya, kahit labag sa loob ko.
Bakit? Ano bang pagkain na mainit-init na binigay mo na nagustuhan niya?
PUTOTOY.